Welcome sa Car Warrior twenty twenty-five, ang channel kung saan unang-una kang makakakuha ng pinakabagong balita tungkol sa mga bagong sasakyan. Ngayon, alamin natin ang lahat tungkol sa twenty twenty-five M G one, isang S U V na sporty ang porma, techy ang loob, at presyong swak sa budget. Exterior. Unang tingin pa lang, mapapawaw ka sa modernong design ng M G one. Mayroon itong aggressive front grille, sleek L E D headlamps, at bold body lines na nagbibigay ng premium at athletic na dating. Ang floating roof design at labinsyam na inch alloy wheels ay dagdag sa kanyang sporty appeal. Tamang-tama ito para sa mga gustong mag-stand out sa kalsada. Performance. Sa ilalim ng hood, ang twenty twenty-five M G one ay may isa tuldok five gitling liter turbocharged engine na nagbibigay ng humigit kumulang one hundred eighty-one horsepower at two hundred eighty-five newton meters of torque. Kasama ito sa pitong speed dual clutch transmission para sa smooth at responsive na pagmamaneho. Ideal ito sa city driving at long drives, may balance sa power at fuel efficiency. Interior. Pagpasok sa loob, sasalubungin ka ng tech-focused at premium cabin. Mayroon itong labindalawa tuldok three gitling inch touchscreen infotainment system, fully digital instrument cluster, at soft touch material sa dashboard at doors. Maluwag din ang cabin, may sapat na headroom at legroom, at komportableng upuan na may leather option. Perfect ito para sa pamilya o road trips. Safety features. Hindi rin nagpahuli sa safety ang M G one. Standard na ang six airbags, A B S with E B D, traction control, at electronic stability control. Mayroon din itong advanced features tulad ng lane departure warning, adaptive cruise control, at three sixty degree camera na nagbibigay dagdag na kumpiyansa sa bawat biyahe. Prices. Ang twenty twenty-five M G one ay inaasahang magsisimula sa humigit kumulang one Philippine peso and twenty centavos milyon, depende sa variant. Sa presyo nito, sulit ang mga features na makukuha mo, style, performance, at tech sa isang package. At yan ang kabuuang review ng dalawang libo't dalawampu't limang M G one. Kung hanap mo ay isang S U V na loaded sa features pero abot kaya pa rin, swak na swak ito para sa'yo. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para sa mas marami pang car reviews. Dito lang yan sa Car Warrior twenty twenty-five, ang daan tungo sa future ng pagmamaneho.